Sino nga ba ang mga pinakamisteryosong karakter ng istorya? Kapag sinabi kong misteryoso, sila yung mga tauhan ng kwento na nabanggit sa Hunter x Hunter pero hindi pa ipinapakita o ipinapakilala ng maayos. Ang mga karakter na ito ay mayroong mga malalaking papel sa takbo ng kwento, kaya madaming mga tagahanga ng Hunter x Hunter ang nasasabik na makilala sila. Sa video na ito, iisa-isahin ko sa inyo ang 10 karakter o grupo ng mga karakter na nananatili pa ring misteryoso. Ipapaliwanag ko sa inyo kung sino sila, ano ang malaking kontribusyon nila sa istorya, at kung maaari pa ba natin silang makita. Napakaganda ng topic natin ngayon dahil uumpisahan natin ang ating video sa top 10 hanggang makilala natin ang top 1 o ang pinakamisteryosong karakter ng istorya. Top 10. Ang Lola ni Killua. Ayon sa episode 22 ng Hunter x Hunter, ang Zoldyck family ay binubuo ng 10 miyembro, kabilang dito ang 5 anak, ang nanay, ang tatay, ang lolo, lola at ang great-grandfather ng pamilya. Napakilala na ang 9 na miyembro ng mga Zoldycks, maliban sa isa. Ito ang lola ni Killua. Kung ating matatandaan, ang bawat miyembro ng Zoldycks ay ipinakilala ng masinsinan sa bawat arc ng Hunter x Hunter. Halimbawa dyan si Illumi na naging kontrabida sa Hunter Examination Arc, si Silva at Kikyo na nagkaroon ng malaking ambag sa Zoldyck Family Arc, si Maha na ipinakita ng bahagya sa York New City Arc, si Milluki na tumulong sa ating mga bida sa Greed Island Arc, si Zenon na sumama sa misyon sa Chimera Ant Arc, si Alluka na nagpamalas ng kapangyarihan sa Chairman Election Arc, at ang bunso ng pamilya Zoldyck na si Kalluto na lumabas sa halos lahat ng arcs ng kwento. Ang bawat miyembro ng pamilya ng Assassins ay nagkaroon ng papel sa bawat yugto ng Hunter x Hunter, kaya malaki ang posibilidad na kapag ipinagpatuloy ang kwento, makikilala natin ang lola ni Killua. Naniniwala ako na ang dahilan kaya katabi ni Killua ang kanyang lola sa larawang ipinasilip sa kwento ay dahil gustong sabihin sa atin ng istorya na si Killua ay malapit sa kanyang lola. Katulad ng pagiging malapit ng batang Zoldyck sa kanyang kapatid na si Alluka. Maaaring ngayon na nililibot na nila Killua at Alluka ang mundo, bibisitahin din nila ang kanilang lola at malalaman natin kung anong klaseng Zoldyck ang lola ng ating bida. Top 9. Floor Masters ng Heavens Arena. Ilan sa mga misteryosong karakter na hindi pa o hindi na naipakilala ng istorya ay ang mga Floor Masters ng Heavens Arena. Sila ang 21 pinakamagaling na fighter sa buong gusali. Dahil dito, meron silang mataas na ranggo kumpara sa ibang mga kalahok at meron din silang sariling pinaghahariang floors mula ika-230 hanggang 250 palapag. Ang pagiging floor master ay nangangailangan ng pambihirang galing sa pakikipaglaban sapagkat kinakailangan mo munang manalo ng 10 beses sa ika-200 palapag bago ka magkaroon ng tsansang hamunin ng isa sa 21 floor master. Sa buong kwento, dalawa lamang na floor masters ang ating nakilala. Ito ay sila Hisoka Morow at Chrollo Lucifer. Ang dalawang ito ay mayroong malahalimaw na lakas at galing sa paggamit ng nen. Kaya hindi imposible na ang 19 na floor masters na hindi pa naipapakilala ay nagtataglay din ng hindi kapanipaniwalang kakayahan.
Hindi pa natin masabi kung ipapakita pa ng kwento ang mga misteryosong karakter na ito. Subalit kung nagawa ng istorya na bumalik sa Heaven's Arena dahil sa laban nila Chrollo at Hisoka, hindi malayong mangyari na balikan din ng kwento ang mga hindi pa naipapakilalang Floor Masters. Top 8. Pure Paladin Squad. Sa mga hindi pamilyar sa pangalan ng grupong ito, ang Pure Paladin Squad o Seiren Group ay isang samahan ng mga magagaling na hunter sa Hunter Association. Ang mga miyembro ng grupo ay nagtataglay ng walang katulad na kakayahan, kaya kinikilala ang mga kasapi ng Pure Paladin Squad bilang legendary o mga alamat. Ang nagpapatunay sa lakas ng grupong ito ng mga hunters ay ang pagiging isa sa kanila ng kinikilalang pinakamalakas na nen user sa mundo na si Isaac Netero. Nagpapakita ito na maaaring kasing lakas o kasing galing ni Netero sa paggamit ng nen ang ibang miyembro ng Pure Paladin Squad, kaya sobrang interesante talaga malaman kung sino ang iba pang miyembro ng samahan. Sa ngayon, buwag na ang Pure Paladin Squad. Hindi nasabi ang rason sa pagkawala ng grupo. Hindi rin nabanggit kung sino-sino pa ang mga miyembro ng sumali dito at hindi pa naipapakita ng istorya kung may pag-asa pa bang mabuo muli ang Pure Paladin Squad. Noong nasa kalagitnaan ng ika-13 chairman election, sinubukan ng double star headhunter na si Teradyne Neutral, ng single star blacklist hunter na si Bushidora Ambitious, at ng lost hunter na si Loop Highland na itatag muli ang Pure Paladin Squad. Nagdulot para subukan nilang i-recruit ang magaling na hunter na si Morel McCarnasy para maging pinuno ng Pure Paladin Squad. Subalit, tinanggihan ito ng hunter. Higit pa dito, pinaslang ni Hisoka sila Bushidora at Teradyne, kaya lalong naging imposibleng mabuo ang Pure Paladin Squad. Kung may makikilala pa ba tayong dating miyembro ng samahan at kung makikita pa natin ang lakas nila, ay malalaman natin sa mga susunod na parte ng istorya. Top 7. Greed Island Game Masters. Ang Greed Island ay ang larong sinalihan nila Gon at Killua para magkaroon sila ng impormasyon ukol sa kinaroroonan ni Ging Freecss. Ginawa ito ng ating mga bida sapagkat si Ging ay ang pangunahing creator at game master ng Greed Island. Bukod sa kanya, may 10 pang karakter na kasama si Ging sa paglikha ng game. Ang bawat isang karakter na ito ay ang naging iba pang Game Masters at merong iba't ibang katungkulan sa Greed Island. Katulad ni Razor, ang Game Master na namamahala sa pagprotekta sa isla laban sa mga gustong pumasok dito gamit ang maling paraan. Si Ita, ang Game Master na nakatalaga sa pagsulubong sa mga bagong players ng game. Kasama din ang kambal niya na si Elena, ang Game Master na may responsibilidad naman sa mga players na gustong lumabas ng game. Ang mga Game Masters naman na sila Duel at Least ay ang nag-aasikaso sa mga players na nagawang manalo sa Greed Island.
Ang mga unang letra sa pangalan ng mga Game Masters ay kumakatawan sa bawat letrang meron ng Greed Island. Kaya, kung ating titingnan ng maigi, meron pang 5 Game Masters na hindi pa ipinapakilala sa istorya. Sila ang mga Game Masters na nananatili pa ring misteryo. Maraming tagahanga ang Hunter x Hunter na gustong makilala sila kasama ng mga Game Masters na una na nating nakita. Sapagkat kung si Razor ay nagtataglay ng lakas na paminsala kanila Hisoka, Killua at Gon, at kung si Ging ay kabilang sa mga pinakamagaling na nen users ng mundo, hindi malayong mangyari na ang iba pang Game Masters ay nagtataglay din ng mga kahangahangang abilidad na kanilang ginamit upang buuin ang Greed Island. Top 6. Dark Continent Survivors. Ilan sa mga misteryosong karakter na hindi pa ipinapakilala ng istorya ay ang mga survivors ng Dark Continent. Ang pagpunta sa mapanganib na kontinente ay labis na ipinagbabawal ng B5 o ang limang pinakamataas na pinuno ng mundo. Ngunit sa nakalipas na maraming taon, madaming ekspedisyon at paglalakbay ang sumubok na magtungo sa Dark Continent upang kumuha ng kayamanan dito. Umabot ng 149 na ekspedisyon ang naitala ng mga tao. Mula sa mga paglalakbay na ito, 5 lamang ang masasabing nagtagumpay. Libo-libong mga tao ang kasama sa paglalayag. Subalit, 28 lamang ang nakabalik ng buhay. Ang kakaunting bilang na ito ay kumaunti pa dahil mula sa 28, 3 lamang sa kanila ang nakapasa sa post-evaluation test at naipagpatuloy ang kanilang buhay na parang normal. Kabilang sa tatlong ito si Beyond Netero, ang isa sa mga sikat na survivors ng paglalakbay patungo sa Dark Continent. Bukod kay Beyond, nakapunta rin sa mapanganib na kontinente ang kanyang ama na si Isaac Netero. Kasama ng hunters sila Linne at Zig. Hindi kabilang sa opisyal na listahan ng paglalakbay nila Netero sa Dark Continent. Katulad ito ng ekspedisyon na sinamahan ng direktor ng International Permit Agency na nakapunta rin sa Dark Continent pero nakabalik ng buhay sa ligtas na mundo. Sa madaling salita, madami pang survivors sa Dark Continent ang hindi pa pinapangalanan ng istorya. Ang mga survivors na ito ay siguradong nagtataglay ng mga kakayahang kanilang nagamit upang mabuhay sa panganib ng Dark Continent. Sigurado ako na sa pagpapatuloy ng istorya, makikita natin ang kanilang lakas, lalo na ngayong malapit nang umikot ang kwento sa Dark Continent Arc. Top 5. Zig Zoldyck. Si Zig ay kasama sa mga misteryosong karakter ng istorya sapagkat isa siya sa mga Zoldyck na hindi pa masyadong naipapakilala ng kwento. Kasama siya ni Isaac Netero sa isa sa ekspedisyon nito sa Dark Continent. Nagpapatunay ito na malakas din siya at may tinataglay na kakayahang akma sa Dark Continent. Pero bukod dito, hindi na nabanggit si Zig sa kwento. Hindi man lamang siya nasama sa mga anino ng Zoldyck na ipinakita sa mga unang parte ng anime. Hindi rin sinabi kung anong relasyon ni Zig sa ibang mga Zoldyck at hindi rin nagbigay ang kwento ng senyales na makikita pa natin siya. Marami ang nagpapalagay na patay na si Zig sapagkat siya lamang sa tatlong magkakasama sa Dark Continent ang hindi pa naipapakita. Ipinasilip na ng kwento si Linne at nakilala na natin si Netero. Pero si Zig, hindi natin alam kung nasaan siya.
Naniniwala akong magkakaroon ng parte ang kwento na tatalakay kay Zig. Maaaring kapag ipinakilala na siya ng lubusan, malalaman natin kung kaano-ano siya nila Killua. At masasagot din ang misteryo kung si Zig ba ang nagdala kay Nanika sa kanilang pamilya. Top 4. Gyro. Si Gyro na siguro ang isa sa pinaka-espesyal na karakter sa ating listahan, sapagkat kahit misteryo pa rin ang kanyang pagkatao, nagkaroon siya ng sariling flashback na tumatalakay sa kanyang buhay at pagkabata. Nasaksihan natin ang masalimuot na nakaraan ni Gyro na para bang gustong sabihin sa atin ng kwento na dapat ay magkaroon tayo ng simpatya sa karakter na ito. Maliban dito, tinalakay din ng iba't ibang parte ng Chimera Ant Arc ang kakayahan ni Gyro, katulad ng pagtatag niya sa NGL, ang pamumuno niya sa isang malaking organisasyon at ang paglaya niya mula sa kontrol ng reyna ng mga langgam. Higit sa lahat, nagpakita din ng kwento ng ilang mga palatandaan na si Gyro ay dapat nating abangan sa mga susunod na kabanata, sapagkat maaari pa siyang bumalik. Patunay dito ang paghahanap sa kanya ng dati niyang tauhan na si Welfin, ang pagsasabi ng istorya na maaaring nagtungo siya sa Meteor City, at ang pagkonekta ng kwento sa pangalan ni Gyro sa ating bida na si Gon. Ilan ito sa patunay na isang importanteng karakter si Gyro, kaya dapat natin siyang abangan dahil siguradong may malaki siyang papel sa kwento. Top 3. Sheila. Kung napanood niyo ang nakaraan ni Kurapika at Pyro, nakita nila ang isang misteryosong babae sa kakahuyan na nagngangalang Sheila. Nabalian ito ng binti kaya tinulungan nila itong gumaling. Naging malapit ang dalawang bata kay Sheila subalit isang araw, bigla na lamang itong nawala. Ang babaeng ito ang parehong Sheila na naging kababata nila Chrollo at ng Phantom Troupe noon. Subalit nung itinatag na nila ang kanilang samahan dahil sa pagkamatay ng kaibigan nilang si Sarasa, bigla na lamang umalis si Sheila at lumayo sa kanyang mga kaibigan. Sila Kurapika at Chrollo ay dalawa sa mga pinakaimportanteng karakter ng kwento, kaya ang malaman na merong isang Sheila na pareho nilang nakasama noong sila mga bata pa ay sobrang napaka-interesante sapagkat naniniwala akong hindi ito nagkataon o wala itong koneksyon. Merong alam si Sheila ukol sa sinapit ng lahi ng Kurta at meron din siyang nadiskubre ukol sa kamatayan ni Sarasa. Ang kaalaman niyang ito ang rason kaya dapat nating abangan ang pagbabalik ni Sheila sapagkat maaaring siya ang makakapagpabago sa kalupitan nila Chrollo at sa layunin ng paghihiganti ni Kurapika. Top 2. Don Freecss. Ang nakakuha ng ikalawang pwesto ng pinakamisteryosong karakter sa istorya ay si Don Freecss. Siya ang karakter na nagawang malibot ang silangang parte ng Dark Continent at maisulat ang kanyang paglalakbay sa isang librong tinatawag na Journey to the New World. Nasa librong ito ang mga mahalagang impormasyon ukol sa kayamanang makikita sa Dark Continent, pati na rin ang mga mapapanganib na halimaw o nilalang na namamalagi sa lugar. Ang mga impormasyong ito ang rason kaya nakilala si Don Freecss ng maraming tao sa ligtas na mundo, lalong-lalo na ng mga manlalakbay na gustong puntahan ng Dark Continent.
Ngunit, sa kabila ng detalyadong libro na meron si Don Freecss, hindi pa natin siya ganoon kakilala. Hindi natin alam kung anong hitsura niya, kung kaano-ano siya ng ating bida na si Gon, at hindi rin natin masasabi kung gaano talaga kalakas si Don Freecss. Ang tanging alam lamang natin ay posibleng nabubuhay na siya ng humigit kumulang 300 taon. Maaaring sa pag-usad ng Dark Continent Arc, magbibigay pa ang kwento ng ilang impormasyon ukol kay Don Freecss. Pwedeng magmula ito sa kanyang libro, maaaring manggaling ito kay Ging, at posibleng makita na mismo natin si Don Freecss. Ito ang pangyayaring dapat nating abangan. Top 1. Top 5 Nen Users. Ang nakakuha ng ikaunang pwesto sa listahan ng mga pinakamisteryosong karakter sa istorya ay ang limang karakter na bumubuo sa top 5 ng pinakamagagaling na Nen users sa mundo. Ang listahang ito ay nagmula sa kinikilala noon bilang pinakamalakas na Nen user at ang dating chairman ng Hunter Association na si Isaac Netero. Sinabi ng matanda ang impormasyong ito kay Biscuit Kruger, subalit isa lamang mula sa limang Nen user ang nakilala natin. Ito ay si Ging Freecss. Hindi na nabanggit ng kwento kung sino ang apat na iba pa, kung ano ang kanilang mga kakayahan, at kung mga hunters ba sila, assassins o ibang nilalang. Ganunpaman, may isa silang pagkakapare-pareho. Ito ay ang pagiging makapangyarihan pagdating sa paggamit ng Nen. Kung walang hirap na nakokopya ni Ging ang Nen ability ng ibang Nen users, kung nagagawa niyang makalikha ng mga bagong Nen ability sa loob ng maikling panahon, at kung nagtagumpay si Ging na matalo ang mga malalakas na Nen users gamit ang kanyang kakayahan, hindi mahirap paniwalaan na ang iba pang karakter na nasa listahan ng top 5 Nen users ng mundo ay kasing abilidad ni Ging. Marami nang nagdadating ang mga bagong karakter na nagtataglay ng pambihirang lakas, hindi kapani-paniwalang abilidad at hindi masukat na kapangyarihan. Pwede nating paniwalaan na isa sa kanila ang tinutukoy ni Netero sapagkat hindi tayo sigurado kung ipapakita pa ng kwento ang top 5 Nen users ng mundo o kung mananatili na lamang ang mga karakter na ito bilang isang malaking misteryo. Ang 10 misteryosong karakter o grupo ng mga karakter na nakapasok sa ating listahan ay ang mga tauhan din ng istorya na kumuha ng interes ng mga tagahanga ng kwento. Marami sa atin ang gusto silang makilala, malaman kung anong kakayahan nila, at makita kung ano ang halaga nila sa istorya. Kung magpapakita pa ba sila sa Hunter x Hunter ay dapat nating abangan, sapagkat siguradong malaki ang magiging papel ng mga misteryosong karakter na ito sa oras na magpakita sila sa kwento.